Uy, mukhang makapag-farm ako mino ngayon ah. Teka, tignan ko muna yung gamit ko. Anak ng! Goy, ba't mo naman ginawa to, Goy? Inang yan. Lahat pula. Yung rosa lang hindi. Di mo pa, nano. Naawa ka pa talaga, Goy. Busit na yan. Ay, nako. Tanginang buhay yan. Pinalaro-laro ko lang sa kanya. Tapos, binasag yung item ko. Nakapanlumo naman. Ang hirap bawiin yan. Ay! Tanginang yan. Manda ka sa akin, Goy. Tangina mo, tagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha. Inang yan. Ginalaw-galaw pa yung gamit ko. Sabi maggalawin. Basag lahat. Buset. Matalas kaya to? Pagtatara ko kay Egoy. Di kaya ito na lang kaya. Pampapalo ko sa ulo ni Egoy. Pwede rin. Patay ka sa akin ngayon, Goy. Pupuntahan kita sa inyo.
Tang ina, nandito kaya si Egoy. Gising na kaya yung putang inang yun? Yari sa akin talaga yun. Egoy! Lumabas ka dyan! Hoy, Egoy! Lumabas ka dyan! Usapan tayo! Egoy! Egoy! Hoy! Egoy!
Tangina. Sino ba yun?
Egoy!
Parang si Cobra yun ah. Puta naman. Ay! Aga-aga, Cobra! Nakakatulog lang ng tao eh. Istorbo masyado. Ay, nako. Ano Cobra yan, no? Istorbo, aga-aga. Whew. Ano ba yun?
Halika dito, mag-usap tayo!
Ano ba yun? Istorbo ka eh.
Maganda ba tulog mo?
Hindi. Istorbo mo ako eh. Ano problema mo?
Kumain ka na ba? Tara, libre kita. May pera ako dito. Hindi man ako sa bahay.
Ah, ganun ba? Sakto eh. Ginising mo ako para doon. Sakto, di pa ako kumakain, pre. Libre mo ako? Tara na! Ang Cobra, saan mo ba ako lilibre?
Diyan lang. Ano? I got you, my boy.
Siyempre, sagot mo ako dapat eh.
Tropa kita eh.
Thank you, thank you. Sakto, ang ganda ng timing mo. Gutom na ako eh.
Oo nga eh.
Nga pala, binasag ko lahat ng gamit ng karakter mo nung isang araw.
Okay lang yun.
Okay lang?
Oo, item lang yun eh.
Oo, item lang yun eh. Siyempre, no?
Siyempre, no. Dali lang naman bawiin yun eh.
Siyempre, madali lang talaga yun sa'yo, no?
Oo, ako pa, adik ako maglaro.
<laughs>
<laughs>
Sino ba yung putang ina yun?
Ang ganda!
<laughs> Sabi mo, ano?
May content tayo!
Ano sasabihin mo? Maganda ba tulog mo?
Maganda ba tulog mo? <laughs> Saan sasagot ka po? Tangina mo, hindi! <laughs>
Tang ina mo, Cobra. <laughs>